Oh my God!
Okay. Woo!
What's up mga kareb? Welcome nga pala sa aking daily vlog. Papunta kami ngayon sa isang party-party para makaselebrate ng Khmer New Year. Dito nga sa labas may nagsasayawan na makikijoin sana ako kaso wag na lang. So eto na nga, dumating na kami sa venue.
Ayan, may mga chika babes. Gago! Mga kareb, dito tayo ngayon sa New Year ng Cambodia. So, nagbabasaan dito tsaka nag nag-aano ng pulbo. Parang pag foreigner, ayaw nila. Siyempre, foreigner kami rito. <laughs>
Oh my God!
Oh, kondo! <laughs> Woo!
Dito naman mga kareb, nangaharang sila ng sasakyan at motor. Tapos binubuhusan nila ng tubig at nagbubuhos sila ng pulbo. At dahil nagutom kami, dito muna kami mga kareb. Ganyan pala ang itsura ng kanilang kainan. Diyan sila sa lapag na may carpet tapos nakapaalang. Then meron naman din normal tables. Tapos mga kareb, ito yung kanilang mga sweet delicacies. O siya, kakain na muna kami.